Isipin ang isang universo na puno ng walang katapusang mga katotohanan, at walang katapusang mga bersyon ng iyong sarili. Sa isang katotohanan, nabubuhay ka sa iyong pangarap na buhay ng walang anumang pagdududa at maraming kasaganaan. Sa isa pa, nasa proseso ka pa rin ng pagpapakita ng iyong pinakamalalim na pagnanasa. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad at oras na para tumalon sa kabuuan sa iyong ninanais na katotohanan. Narito ang tatlong zodiac na malapit nang pumasok sa kanilang pinakamaswerte, pinakamarami, at pinakamayamang timeline sa Pebrero. Leo, ito ay isang magandang araw upang umakyat sa isang mas maswerteng timeline, Leo. Nagawa mo na ang emosyonal na paglilinis at pagproseso upang ihanda ang iyong sarili, na ipakita ang iyong pangarap na katotohanan, at anumang mga paghihirap na naranasan mo sa linggong ito ay pinakamahusay na natitira sa nakaraan. Lilipat ka sa iyong pinakamaswerteng realidad ngayon. Magsaya habang ang kasaganaan ay nahuhulog sa iyong buhay pag-ibig, karera at pananalapi ng walang kahirap-hirap ngayong Pebrero, na nag-uulan sa iyo ng pera at kasiyahan. Ngayon ang perpektong oras upang iwanan ang mga red flags at mga toxic na tao, at gumawa ng espasyo para sa pera at pag-ibig na darating sa iyo. Taurus, ang buhay ay malapit ng maging sobrang kahanga-hanga, at ito ay dahil nagawa mo ang masipag na pagtatakda ng malusog na mga hangganan, at hindi na nagtitiis ng mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo. Ipinakita mo sa universo na sa tingin mo ay talagang karapat-dapat ka sa iyong mga hangarin, at ang pagbabagong ito ng pagkakakilanlan, ay naging mahalaga sa pagpapalakas ng iyong pananalapi, pagkakaibigan, at romantikong pakikipagsapalaran. Maging handa na pumasok sa mas masagana at marangyang realidad ngayong Pebrero, na sumasalamin sa karangyan sa loob ng iyong panloob na tanawin. Tandaan na magtakda ng malusog na mga hangganan sa iyong sarili, at sa iba upang manatiling receptive sa lahat ng magandang darating sa iyo. Capricorn, tungkol ka sa negosyo, ngunit pagdating sa pagpapakita ng swerte, napakahusay mong gamitan upang makuha ang banal na intuition na maglalapit sa iyo sa mga lugar at pagkakataong nagsisilbi sa iyo. Asahan ang isang mahimalang portal na magbubukas para sa iyo, na magbibigay daan sa iyong makapasok sa iyong pangarap na realidad at makabisado ang mga pangarap na pinaghirapan mo ng husto. Oras na para magring sa tagumpay pagkatapos ng masaganang tagumpay noong Pebrero.